Hello guys, ito yung continuation natin sa website natin guys, no? So halimbawa ito yung website na ginagawa po natin. I-open na natin siya, no? Open site. So mapapansin nyo guys, mayroon tayong post number 4, post number 1, post number 2, sample lang. So yung atin dito guys is ano, gusto na to mangyari na yung post number 4 or lahat ng mga post po dyan, may link yan, tama? So pag may link yan, i-click natin, so gagana. So paano yan? Okay, so ito yung continuation sa code natin guys. No, for the meantime, yung theme file lang muna tayo. So index.php tayo magko-code guys. So yung sa title guys, dito guys, no, open tayo sa heading level to, less than symbol, tapos A, opening sa A tag, no? Tapos dito guys, close natin yung A natin. Okay, yan yung pag-close, no? Tapos guys, dito guys, lagyan natin siya ng attribute na ahref guys is equals to double quotes. Pagkatapos guys, <clears throat> paano? So yung gagawin natin is yung title magle-link, tama? So gagawin natin guys, tawagin natin yung isang WordPress function. So PHP ulit. PHP. Okay, close natin si PHP. So itong PHP guys, no, ito talaga yung parang ano ni PHP ha. Okay. So tawagin natin si the permalink. Okay, so parenthesis, semicolon kasi nga function po yan. So ibig sabihin guys, yung title natin ngayon magiging permalink na yan. Tama? So pagkatapos, punta muna tayo sa permalinks. Pagkatapos ni permalinks, is save changes lang natin yan. Try natin ha. Kanina wala itong link. Ngayon, tama guys. So may link na na siya, no? Okay. May link na siya. Tama. Pag-click natin, kanina walang link. Ngayon, clickable na siya guys. So, may link na siya. Okay, so gumana nga yung ginawa natin guys, no? Pero yung malaking tanong guys is ano? Ito yung problema. Pag-click natin, may link. Pero yung problema guys, pag-click natin sa ano, mayroon pa ring link. Kasi nga dapat guys, sa totoo lang, wala yung link. Okay? Dapat kasi dyan, wala yung link talaga sa totoo lang. Kasi nga, tapos na tayo eh. Yung trabaho ni link, hindi na kailangang i-link-link pa natin yan. So, dapat wala na yan. So, ano yung gagawin natin? So, para gagana ito guys, sa theme file natin, gawa ulit tayo ng single dot PHP. Save lang natin. Kasi nga guys, pansinin nyo ha, yung website natin for the meantime, power ito ni index. Itong code na ito, index, siya yung gumagana. Yung problema lang ni index, pag-click natin ito, di ba? Halimbawa lang, no? Pag-click natin dito, up, settings, save changes, permalinks, no? Save changes. Okay. Tama. Ganito. Yung single guys, copy lang natin yung index kasi ito yung ibig kong sabihin na. Control C. So, Control B tayo. Okay. So, yung gagawin natin guys, kukunin na natin yung ahref guys ha. So, yun yung problema nito. Tingnan nyo ha. Kunin natin yung ginawa natin kanina. Okay. So, Control S natin. Okay. Tingnan natin ha. Okay. So, halimbawa no, post number 4, click natin. Very good. Kasi nga, wala na yung link. Kasi, kung hindi tayo nagawa ni single.php, so ano, yung pinapalabas doon is index talaga lang. 'Di ba? So, ito yung ano. So, yung gamit ni single, kada isang post pages guys, powered na yan ni single.php. 'Di ba? So, ganito yung kagandahan sa WordPress kasi nga, hindi siya ganoon kakomplikado guys. 'Di ba? Okay, so nakita na po natin. Click po tayo post number 1. Punta lang tayo dito tapos wala nang link. Okay. So, yung tanong is, kadalasan sa mga website, mayroon din yung header. Tama, no? So, paano yan gagawin natin guys? So, sa index.php, no? Pwede tayong magawa dito ng isang ano, magta-type dito. Halimbawa lang, greetings from header area. Okay, halimbawa lang, Control S. Di ba? Okay. Halimbawa lang, no? Yung habol natin dito guys is dapat may header siya. Okay? May header nga guys, greetings from header area. Tama? Pero yung problema natin guys is pag-click natin sa post number 4, nawala yung header. Kasi nga usually sa lahat ng website, dapat pag-click natin dito, mayroon pa rin yung number 4. Tama? So, pag-click natin sa lahat ng mga post, lalabas yung header. So, yung tanong guys is, paano natin i-code na yung dito is may general header tayo? Kasi nga guys, dapat kasi dyan, click din tayo dito. Ito yung ibig kong sabihin, no? So, greetings pa rin. So, wala na guys, hindi na tayo magko-code ng header po dyan. Okay, so long story short, gawa tayo ng isa pang theme file, header .php. Save natin. So, ganito guys. Hello po. Sample lang po ito ni header. Sample lang po ito ni header. Okay, save natin. Okay, single na save na, no? So, ang tanong is, dito sa index guys, ganito yung gawin natin ha. Hindi na tayo kailangan magmamanual code dyan, no? So, kuha ulit tayo ni PHP. PHP ulit. Op, mali. PHP tags. Tama. Pagkatapos, tawagin natin si isang function na get header. Okay? So, get header, no? So, parenthesis, semicolon. So, ano yung ibig sabihin nito guys? Sa website natin, mayroon na siyang header, which is ito po. Okay? So, sa index guys, hindi mo na mano-manong i-code na ito ako, header ito, di ba? So, hindi na. Get header na lang. Tinatawag na yan si header. So, halimbawa guys, punta tayo na index, di ba? Hello po, sample lang po ito ni header. Gumagana nga yung code natin. Pero yung problema guys, click natin si post number 4, nawala si header. Tama, no? Dapat kasi may header yan. Okay, so long story short, balik ulit tayo ni single.php. Ganun pa rin guys, tawag tayo ng PHP pa rin. Okay, so same drill pa rin. Alam nyo na, ano yung gagawin? Get header. Okay, so parenthesis, semicolon, savings natin. So pansinin nyo guys ha, pagka dito yung website natin, tama. Pero pag dito na tayo ni single, nandito na si header pa rin kasi nga ito yung code. Sa single PHP natin guys, hindi na mano-mano nga ako ito yung header, hindi na. Tinatawag na natin si get header. Tama? Okay. So, tapos guys, magpansin po natin na sa ibang website din, no? Or lahat ng website, meron niyang footer. Tama? So, balik ulit tayo. Iko-code natin yan. Footer. Halimbawa lang guys, no? Footer sa index, paragraph. Halimbawa, paragraph. Okay? Ako si footer area. Control S. Tingnan nyo guys ha. Lalabas ba yan? Lalabas nga guys. Pero ang problema nito guys, pag click natin si post number 4, nawala din si footer. Diba? Parang duda ako guys, may <laughs> idea na ako kung paano ito i-code. Tama, no? Okay, so gawa ulit tayo ng isang theme file. Okay? So footer.php. Tama? Okay, so itong footer, p-tag natin, no? Paragraph tag.
Ako si footer, no? So i-wrap natin yan ng tag natin, p tag, p pa rin. So for the meantime guys, no, may footer na tayo. So sa susunod na video, ituloy na natin ito, ha. Sige, salamat po.